Tulad ng sabi ko at promise ko, gagawa tayo ng part two. At idini nga mag-uumpisa ang aming journey, ang aming talagang lakad na are. Nag-umpisa kami dito sa Caleruega. Kung mapapansin nyo dito ay nasasakyan pa kami at panoorin nyo ang mga susunod na kabanata ng mga paggagagawain ng mga are. Oh, ano pa ang iniintay natin? So tara na, let's G!
Yo, may ano tayo? Ano ba yan? Parapol?
Hindi ba tayo magpipicture doon sa ano?
Ano yan? Parapol? Oh, shout out. So, yan, sige.
May daan naman yun sa tagliran.
Eh, yun din yun. Ayun din yun.
Ba't ba kayo nagagalit?
Ayun din yun.
Magpaliwanag kayo ng ayos.
Ang tagal ko nang hindi nakikita yung mga isda ko eh.
Ano?
Ayun din lang.
Ang isda, isda, ari. Anong, anong isda yan, koy?
Hindi, goldfish.
Ah, goldfish. Kuya, kuya, koy. <laughs>
Yun.
Oh, ano ga, are?
Bracelet, para doon di ba wala?
Bracelet?
Bracelet.
Ba, ano, are, swimming pool?
Ay, nung wala.
Oy, kami dalawa ni pare ko.
Kami, wala.
Ba, ano ba? Baka kami naman eh.
Sino pa? Ako, ako.
Oh, yan, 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 nalaglag pa.
Yan, may tatama mo.
Yo, washing machine to eh. Ano kaya to?
Ano pa gagawin dito?
Automatic yata to, na washing machine.
Para
Ay, sa lieg! Para sa lieg! Pisting.
May raffle tape.
Ay, ba't ba ganun pala sa... <laughs> May parapol pala rin. Oh. Kita nyo nakasulat. Oh, raffle ticket. Aha, bahala na kayo kung kita nyo. Yo.
Ayaw mo na, huwag mo na ikabit.
Huwag na ikabit.
Bitbit na lang.
Bitbitin na lang.
Natanggal ko ng tape eh, oh.
Ah.
Ikabit niyo.
Ah, kailangan.
Hindi daw pwedeng pumasok sa simbahan nang wala yan.
Ari ka naman.
Hindi mo madidinig ang panalangin.
Hindi pa ba? Mad! Hindi madidinig.
Oo, panalangin.
Ari ka.
Oh,
Kailangan pala din eh. Teka muna. Yan. Ba? Perfect!
Mama ka rin, Mar.
Perfect! Yan, galing man.
Oh, babalik ka daw uli. Oh, mamaya.
Bum mamaya, bum mamaya kayo bumababa.
Mayan, huwag ka na bumaba.
Ako muna pababain niyo.
Sige, din eh.
Hindi, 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 naka-outlaw na, naka-outlaw na.
Bumaba mo na sila lahat.
Ay, ito, uh, big manayo. Ang hirap ng videographer ah, bago hindi nasunod ang mga artista. Oh. Ano guys? <laughs> Yo, no, tumaw. Sa sobrang laki, hindi kayang pa pauna eh, paatras eh, ang labas. Wow. Caleruega. So, first time ko nakapunta rito. Ngayon, ngayon lang. Ngayon lang ako nakapunta rito. So, parking area. Ito yung mga parking area dito. And then yun. Ah, okay. So, ewan ko kung bakit na dito pala sa loob to. Ngayon ko lang napuntahan. So, tara, let's go. Ano bang, ano ba yun? Ano ba? Ha?
Oh.
Ah.
Kung malaki daw, eh, wala naman laman.
Wala, wala naman laman. Ba, ano ba? Ay, nako. May, may, <laughs> ah, mga bukas. Para na naman tayong buyoyoy nito. <laughs> Para na naman mga tayo, ano. Hoy! Yung driver! Iniwan niya! Nandun yung driver! <laughs> Mga pasahero to ah, para naka-arki, para ika naka-arkila eh. <laughs> Yan. Di ba? Look at that. Diba? Ganda-ganda oh. Hawaii! Wee! Hawaii! <laughs>
Di nga, binigyan ko sila ng moment. So, di hinayaan ko sila dyan kung ano-ano pinaggagawa nila diyan. Uh, kuha din, kuha doon. So, pumuesto na sila at ako na may medyo lumayo at para nakukuhanan ko. Ang hindi ko alam, ako pala ay kasama din eh. Ano kaya?
Akala ko ba naman di ako kasali. Peace out! Ba, Mads, ano ba yan? Nasaan ka ba?
Ay, ba't tayo magtabi-tabi?
Kahirap pa! Patagilid ba yan?
Dini all girl.
Uh, oh.
Yan.
Di ba? Hirap.
Yeah.
Yeah. Oh. Ah, class, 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 class picture.
Kabit na are, hoy. Putang ina naman ito.
Eh, ari nga, hindi ko nga kinakabit.
Ikabit mo muna, are.
Kaka, ito na.
Hilira, hilira!
Sa, sa liig ko yung lalagay.
Nang makita na sa...
Hmm. Ah, ayos na. Ayos. <laughs> Ano ba to?
Dali, kagano lang din kami sa Ako ka ba?
Class, class picture, class picture.
Sige, garne na lang.
Class picture. Ba, isa pa. Next.
Yay!
Ba't ka? Ano ba? Alright, mabisyo to. Marami kailangan kuha. Wala pala namang entrance. Daan kayo ng daan diyan. <laughs>
Wala naman daan din eh.
Ha?
Tatay, may daan dyan.
May daan.
Pumunta tayo diyan.
Oh.
Meron tao.
Ba? Ano ba ito mga ita?
Kay kaya ganyan eh.
Yeah.
Ayaw. Ba? Paano, paano, paano?
Yumaman daw.
Ay, ay, ba?
Nadama daw tayo.
<laughs>
Saan ba yun?
May yung hamon, ano? Ito, walang kahilig-hilig na sa kain. Ah, kita nyo naman, may baon pa. Takot magutom.
Ano daw dito?
Tatarangipin.
Kagugulo nyo kasama, ayaw na namin sila.
Eh, kayo eh, umayos nga kayo. Huwag kaya kayo ng gayan. Hindi na ako sasama. <laughs>
Parang kumuha mo din si Maverick.
Ma? Ha? Ma?
Ay, oo, wala. Si Maverick sa Channel five.
Oh, mal ma oh, malingkot lang yan, si Maverick.
Ano nga din?
What? Rules yung walang hiya.
Maverick si Papa, pangalan ano?
Yan.
Tatlong bibe.
Tatlong bibe.
Tatlong
Na, na, ano bang bundok? Puro na bundok eh. Pag, pag dito ka nakatira, no, nandiyan ka lang sa tabi niyan, ano?
Magkakape. Tayo today.
<laughs> Tuntua ka pag palusong, pamamaya pag ahon. <laughs> Para pag higop nyo ng bulalo, hindi mabigat sa tiyan.
Eh, ma, parang tanga naman eh.
Hmm. Baka naman kuy.
Yun yung duyan-duyan bridge eh.
<laughs> Tama naman mga ito.
Pabadaling.
Wala nang ginawa ko, hindi ngumuya nang ngumuya.
Tayo akit mamaya papuntang. Kaya mamaya pag kumain, busog na ang mga yan.
Aba. Ba no?
Yan, dyan tayo galing tatay ah.
Maawa naman kayo sa... <laughs> Naayos yung dagos mo yun dyan eh. Ay, ito na oh. No, welcome Caleruega, Philippines. No vaping, no smoking. So, makinig kayong mabuti. Anong dead end? Ano na yan? Eh, subukan natin. Let's see! Go, go, go! Oh, maganda itong area na to. Oh, di ba? Nature love, nature lover tayo ngayon. Di ba? Nature lover tayo. Yan. Isipan namin gumala at siyempre, relax na din. Tanggal stress ba sa trabaho? Di ba? Ang ganda. Di ba? Oh. Lupit man, lupito. Bahala kayo dyan, dito kami. Magka, magpapakita naman tayo sa dulo. Sila doon nagpunta na. Ayan, nag sila. At kami, dito na kami dadaan. Dito tayo. Oy, hindi kayo nagdala ng pangawit. Oo.
Madami.
Oo.
Pero malalim din yan, ano?
Hindi kayo nagdala ng pangawit man lang. Oo. <laughs> Para mga...
Parang bangaw.
Ba't naglimas ang dahil pera?
Oo. Ay, hindi naman isda ang habol mo eh.
Ayan, ang dami.
Barya.
Yan, daming laglag ah.
Oo. Hmm.
Baba, baba.
Wah, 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 wah. Oh, ganda naman ang ano eh. Area eh, oh. Oh. Sila nandun na oh. Sila nandun na oh. And panalubong din naman, umikot pa.
Ayan ang masarap gulay, no?
Ari ka na, pang ano?
Pakaw.
Pak. <laughs>
Tanda na yan, ano?
Hmm.
Hindi, tatalbusan mo na lang, pare.
Ito, pag tinalmusan mo ito, ay, ay, oh, pag ito yung nalagyan mo ng ano ito, napaasim eh.
Talbos tayo. Ano pala? Ew! No!
<laughs> Ay! <laughs> Sa hangin bridge naman tayo. Hmm, maintindihan ninyo. Ano naman ay kulang sa practice. Oh, una na kayo, yung mga malalaki. Doon. Yung kalugin mo pag dumada sa hangin bridge. Ayaw ko maintindihan ng mga iyan. Oh. So, ano na naman pinaggagawa ng isang iyon doon? Oh, sus. Oh. Si Oh, nakaka. <laughs>
Kalagin natin na rin pag
Sige, sige, tayo din. Walang niya natin.
Ano?
Oh, di ba? Ay, hindi takot sa... <laughs> Hindi takot. <laughs> Wee! Wee! Woohoo! <laughs> Woohoo! <laughs> Tara!
Matakbo pa kami.
Asa, lasa ko ikapit.
Ano eh?
<laughs>
Pinasayang niya. Pinasayang.
Kasi, huwag kang mau huwag kang mauhuli dyan. Mauna ka na. Dahil ang hindi
Yung nahuli dyan, nakakaawa. <laughs>
Yan, tama pakiramdam ko na
Pahinga muna. Baka, baka gusto niyo naman magpahinga. Baka gusto niyo magpahinga. Nakakahingal din naman yung ginagawa ko eh. <laughs> Ginawang piknikan.
Malula.
Nakakauhaw yan, wala kang dalang tubig.
Celerio, hindi nagdala.
Oh, ba't ako napadamay?
Kanin na pinapadala.
Kanin na pinadadala mo sa akin, hindi naman tubig eh.
Yung inihaw na tilapia, doon sa ano, sakyan.
Ah, uh, Michael.
Ay nga, nandini tayo tumigil na naman ay hindi naman natin pwedeng habaan ng video nga ray. Ay sadya ka naman dahil cellphone lang ang gamit ko din ay at hindi natin maitutuloy yan. At dini pala ang sa parteng aray ay talagang patigil-tigil na ang cellphone ko. Sayang. So abangan nyo uli ang part three nito kung nabitin kayo. So sundan nyo uli ako at alam kong inaabangan nyo ang mga kabalbalan pa ng mga kasama ko din ay. Siya, ano pa, let's G, see you on my next video. Yee!